Okay po, welcome back to my channel. Ano po, ngayon lang po uli ako nakapag-vlog. Okay, maraming maraming salamat po, no? At hindi na po ako makapag-hunting ng mutya. Pero may mga gamit pa rin tayo dyan na for available na gustong maglimos, no? At kasi busy, ano, busy kasi ako ngayon kaya hindi ako makapag-hunting. Okay guys, maraming maraming salamat sa mga tao pa rin sumusuporta. Ano po? Shoutout din kay ano, kay Bro Tabonya, gano'n, kay Bro Tabs. Okay, ano niyo yan, si Tabs. Okay, Tabs. Isa ring ano rin yan, manggagamot siyang mga yan, ano? Sa San Jose del Monte. Tama, San Jose. Okay, nakarating na kami doon sa kanila. Okay, maraming maraming salamat sa pag-welcome sa akin. At sa laging pag-shoutout sa akin, bro, maraming maraming salamat sa iyo, ha. Kay Bro Tabs Tabonyag po, isuportahan po natin siya. Okay, maraming maraming salamat, no? At sa aking mga kaibigan, no? Mga kaibigan natin dyan, mga kapatid. Okay, maraming maraming salamat pa rin po sa pag-antabay ng aking video, no? Okay guys, at kaya po ako, ano kasi, dun sa, ano, maraming salamat din po sa mga ginamot ko po dun sa, ano, sa Pampanga, no, sa San Esteban, ano, isla po, isla. Okay, dun sa mga tiya ko, no. Halos kamag-anak ng mga tiya ko, eh, isang isla, eh. Puro kamag-anak, eh. Okay. Eh, ang dami pong video, sa totoo lang, ang dami pong natulungan natin, ano. Ang totoo po niyan, eh, ang Diyos po ang nagpapagaling niyan, hindi po ako, ano. Yan, hindi po ako nagpapagaling niyan, ang Diyos. Ngayon, eh, sa Panginoon Diyos kayo magpasalamat, ano po. Ngayon, kayo po'y gagaling kung kayo po'y nananampalataya sa Diyos. Dahil kung hindi po kayo nananampalataya sa Diyos, hindi po kayo gagaling kasi sila po nagpapagaling, hindi naman ako. Ako po'y kasangkapan lang, no, para tulungan ko kayo. Wala po akong kapangyarihan para pagalingin ko kayo. Ang kapangyarihan ay sa Diyos. Ang dami po, kasi kung ano, kung i-video ko, ano, ang dami po, ang dami. Hindi ko na halos matandaan yung iba. May barang, may kulam, may engkanto, sari-sari po, may maligno, gano'n, no? Eh, sari-sari yung mga nagagamot natin dyan. Sila na lang ang nagbe-video, hindi na ako. Kasi puno yung cellphone ko, eh, puno na.
Ano, at saka ano na ang aking cellphone, luma na. Kumbaga eh, talagang mahirap na rin gamitin ang aking cellphone. Kayo na lang bahala mag video kung gusto niyo i-video, ano. Kaya bihira kasi ito, bago ako makapag-vlog ngayon, nagbura muna ako na nagbura. Puno na yung aking ano, yung cellphone. Okay. Kaya maraming salamat po. Shoutout po Luzon, Visayas at Mindanao. Ano po, at sa iba't ibang panig ng bansa. Yan, kala John Celine, kay Bro Jomar, at yung isa kong dating Jomar, kay Tata Magno. Okay, shoutout sa inyo. Maraming maraming salamat pa rin po sa mga turo at aral na ibinigay niyo sa akin na aking nagagamit. Okay, marunong pa rin po akong tumanaw na utang na loob, no po. Okay. At sa mga nagbigay sa akin ng mga kaalaman, maraming maraming salamat. At sa mga taong sumusuporta. Okay, maraming salamat. At sa mga datihan, at saka yung mga baguhan ngayon, ang dami ngayon mga bago, no? At saka dito sa aking GC, ilan na lang po ang natitira sa aking GC, no? Matira matibay ang magiging totoong albularyo. Okay. Kasi sa dami ko kinuha dati, umabot kami 100 noon yung unang ano ko. Ang dami. Dami na ako naturuan. Na ngayon ang gagamot siya kanya-kanya. Ay, salamat na lang kung ako'y naaalala nila, ano, sa mga naturuan ko. At kung yung iba naman eh, hindi nakakalimutan na ako, eh di salamat din. No? Ganun talaga ang buhay. Pero tandaan nyo, yung itinuro ko sa inyong yan, yan ay panimula lang, ano, panimula lang po para makapanggamot kayo, ano? Kasi yung dating inaaniban ninyong mga GC na hindi naman sa inyo itinuro kung paano makapagpasampa o makapagpasanib. Sa akin, nakakapanggamot na kayo, no? Nagamit na ninyo. Diba? Tinuturo ko sa inyo. Yan ay pang ano lang. Pero yung ibang mga kaalaman pa, bahala na po kayo magdagdag ng inyong kaalaman. Basta sa akin, natulungan ko kayo na makapanggamot kayo sa pasimula. Kayo na bahala magpalakas. O kayo na bahala magpalakas sa sarili nyo. Kailangan, ganito lang yan eh. Kailangan nyo makapanggamot kayo ng makapanggamot para lumakas kayo ng lumakas. Ganun yan eh. Parang ganito lang yan eh. Yung mga mangkukulam, kailangan nila makakulam sila na makakulam para sila lumakas din. Ganon din ang albularyo. Kailangan din nila makapanggamot ng makapanggamot ng sila lumakas din, no? Dagdag kapangyarihan, no? Tandaan niyo yan.
Kasi, kayo, ang sa akin, itinuro ko sa inyo, eh, para makapagsimula kayo, no? Makapagsimula kayo. Yan ay magagamit nyo sa ano, sa pansarili ninyo, no? Magagamit nyo yan. Halimbawa, sa kapamilya nyo, magagamit nyo. Ganun po muna ang unang gawin nyo pag natuto kayo ng panggagamot, no? Unahin nyo po muna ang inyong pamilya bago kayo manggamot ng iba. Kasi sa mangkukulam naman, kailangan muna nilang pumatay sa kanilang kamag-anak bago sila mangkulam ng ibang tao. Ganun lang po yan. No? Kasi pag nakakapatay sila ng tao, yung mga mangkukulam na yan, lumalakas po yung kapangyarihan nila. Ganon din ang mga albularyo. Ang albularyo, pag nakakapanggamot yan, lumalakas din ang kapangyarihan yan ng albularyo. No? Ganun lang po yan. Kaya pag ang albularyo mahina, kayang-kaya nito ng mangkukulam. No? Kayang-kaya. Natatalo yung albularyo. Kasi mahina pa siya. Pero pag siya nakapagpalakas na nakapagpalakas, yan. At ang mangkukulam ay mahina, kayang-kaya niya sakupin yan. No? Pero tandaan po natin, ano, wala pong nakakatalo sa Diyos, no? Kahit ano ka pa, mapademonyo ka pa, mangkukulam, mambabarang, ano ka pa, engkanto ka ba o elemento, wala pong nakakatalo sa Diyos. Kaya diyan lumakas ang loob ko eh. Diyan po lumakas ang loob ko. Wala pong makakatalo sa Diyos. No? Yan. Kasi yung iba natatakot. Nung ako yung ano, dati takot ako, naku, baka balikan ako nito, baka ako ang kulamin nito, no? Baka ako ang balikan nito. Pero mali pala, no? Mali. Kailangan po, eh, ang nasa isip natin lagi, hindi tayo pwedeng matalo na, hindi pwedeng matalo yung sa Panginoon Diyos eh. Pag natalo ang Panginoon Diyos, ibig sabihin mas malakas ang mga demonyo, no? Wala po nakakatalo sa kapangyarihan ng Diyos. Tandaan niyo po yan. Oh, pero gumalaw kasi nagbibideo ko eh. Yan. Wala pong makakatalo sa ating Panginoon Diyos. Kaya doon po lalakas ang loob ninyo, no? Na hindi kayo kayang talunin. Basta nasa panig nyo ang Diyos, no? Walang makakatalo. Tandaan niyo po yan. Okay, guys. Basta yun lang po masabi ko, no? Tapos, ganito, meron pa pala akong idadagdag, no? Yung nanaginip ako ng pagising ko ng umaga, yung malapit na ako magising, eh, nakapanaginip ako, no? Yung sasakyan na van, kasi van yung nakita ko, van. Tapos eh, may usok o itim na usok, no? Itim na usok pumasok dun sa van. Van yun eh. Pumasok dun sa van yung itim na usok na yun. Tapos yung van na yan, Bumangga sa poste. Yun, nagising ako. Ang ibig sabihin po kasi ganito. Kung sasakyan natin eh, kung ito'y para sa mga naniniwala lang, no? Ipapabasbas ninyo ang inyong mga sasakyan, pabasbasan ninyo o pa-blessing ninyo ang sasakyan ninyo, no? Para hindi siya kayang pasukin ng mga masasamang demonyo, masamang elemento, o masamang mga ano, no, bad energy, no? Pabasbasan nyo po o yung mga binili ninyong bago o second hand, lalo na kung second hand yan, tsak yan, may mga ano pa yan, no? Yan, kailangan po yan. Ipa-bless nyo, no? Lalo't bago, no? Ipa-bless nyo. Pabasbasan ninyo. Pa-anuhan nyo ng holy water. Para hindi po kayo madisgrasya, no? Ganun po yan. Kasi yun ang naano ko eh. No, no? Kaya nakita nyo, sunod-sunod yung mga na-aksidente dahil sabi, technical error sa sasakyan, ano? Puro ganon. Eh bakit ang ano ba, yung van ba, meron bang technical error? Yung truck, may technical error ba yan na ano, di ba? Nagkakaroon sila ng ano, biglang nagkakabangga, no? Biglang sunod-sunod po ang pangyayaring yan, no? Ang nakita ko sa aking panaginip eh, isang itim na ano eh, itim na parang usok na pumasok sa van eh. Tapos dire-diretso bumangga na yung van. Yung ano, yung truck van, yun. Yung mga katulad nun, deliver fishing, yan, fish delivery na ano, na mga van na gano'n, yun, gano'n, nakita ko sa panaginip ko, no. Eh kaya kung ako sa inyo, ipa-bless nyo ang mga sasakyan ninyo, maging motor to ha, maging motor. Ang motor ko, binabasbasan ko motor ko para kahit saan ako tumatakbo, hindi maaksidente, no? Kailangan po kasi ako, binabasbasan ko yan. Binabasa ako ng tubig yan, holy water. Para hindi tayo madisgrasya. Okay lang guys, no? Isang kaanuhan lang yan. Yun po sa mga gusto lang, sa gustong sumunod o gustong gumawa ng ganyan din, ano? Sa mga naniniwala, no? Eh, kung di ka naman naniniwala, eh, huwag mo nang gawin, no? Ito sa naniniwala lang, ano? Kung gusto po ninyo, ano? I-bless nyo. O kung gusto nyo, kung bago yung sasakyan nyo, pakuha kayo ng pare, pabendisyonan nyo. Kung second hand na at baka mamaya kinamatayan na yung sasakyan na yan, edi pabendisyonan nyo na rin yan. Di ba? Ganun lang kasimple.
Ang hirap eh. Kaya mamaya, kaya nagtataka, sunod-sunod ang ano, disgrasya dahil, di ba, yung mga bago ngayon eh, puro may technical error doon sa loob ng sasakyan dahil siguro hindi kabisado, no? Pero nakapagtataka kasi nagagamit nga nila eh. Tas magkakaroon ng ganun technical na biglang sasagasa o aatras, di ba? Dahil sa technical error ng sasakyan, dahil hindi kabisado. Ganon. Pero ngayon lang po yan. Kung ako sa inyo, pa-bless niyo yan para hindi madisgrasya o makadisgrasya. Yan ay sa mga naniniwala lang. Dahil kung ayaw nyo, wala akong magagawa, no? Okay guys. Maraming maraming salamat po, no? At sa ngayon kasi nakaraan sa Pampanga, no? Iba-iba akong lugar na ano ko sa panggamutan kasi ano. Ang tandaan po natin, ano, may natatawa lang kasi ako eh. Bigay-bigay lagi na orasyon. Ha? Mahiwagang orasyon, no? Ang tanong, mapapagana ba? Di ba? Kailangan nyo pa rin magdebosyon. Tandaan ninyo, no? Kailangan nyo magdebosyon kasi kung kukuha lang kayo ng kukuha sa YouTube ng mga orasyon, hindi naman kayo nakapagdebosyon, maaaring sumakit ang ulo nyo, o mahilo kayo, antokin kayo, kasi hindi po kayo nagdebosyon. Tandaan nyo yan, ako kasi nung nag-umpisa ako, no? Na nag-umpisa ako, talaga po inaantok ako pag binabasa ko yun habang nagdidebosyon ako. Talagang pinipilit kong dumila, talagang masakit po sa sentido. Kasi hindi po basta-basta ang orasyon, no? Hindi basta-basta ang orasyon na basta mo lang babasahin. Kaya lang nawala yung sakit sa sentido ko sa kakabasa ng orasyon nung natapos na ako ng 49 days na. Kailangan ang 49 days mo tama. At ang isa pa, ang 49 days, hindi ka kailangan lumaktaw ng kahit isa o dalawa, hindi pwede, no? Kailangan 1, 2, 3 hanggang 49 days. Araw-araw ka magdadasal, no? Yan, yun ang sacrifice, no? Para mapagana mo lang ang orasyon. Yan, pag natapos mo yung 49 days na yan, pwede ka nang mamulot sa YouTube. Kahit ano pa yan, gagana yan. Gagana po yan. Mamulot ka nang mamulot sa YouTube na ibinibigay nila, kunin mo. Gagana yan. Kasi nakapag-devotion ka na. Ang ibig sabihin, may karapatan ka nang gumamit ng Latin. Kasi ang Latin po ay sagrado. Tandaan, ang Latin po ay sagrado, banal na salita, no? Na itinago sa Latin, no? Kaya tinawag na lihim na karunungan. Dapat nga po yan inililihim, hindi po natin inihahayag. Eh, ang dami nyo ikinakalat sa YouTube eh. Eh di hayag na yan, hindi na lihim. Huwag nyo nang tawaging lihim yan kasi hinayag nyo na. Natawag nyo pang lihim, di ba?
Ba't nyo pa tinatawag na lihim na karunungan? Eh, hinayag nyo na eh. Diba? O sige nga, paano tatawagin lihim yan? Lihim pa ba yan? Diba? Inilabas nyo na sa YouTube, eh ang daming makakakita at makakabasa. Lihim pa ba yan? Itinuturo nyo na, diba? Kaya nga ako, hindi ako naglalabas. Na ano ko na lang, yung baga, kung sakaling may tinuturuan ako, yun, sa mga tinuturo ko na lang, tinuturuan, no? Pero sabi mo ano, kailangan po natin lihim, kaya nga lihim na karunungan, hindi natin pwedeng ihayag kasi hindi na magiging lihim yan. Hindi yung bigay ko yun, ang bigay ng orasyon. Ang mahiwagang orasyon. Di ba? Di ba? Ibigay ng bigay ng mahiwagang orasyon. Ang tanong, mapapagana ba nila yan kung hindi naman sila nakapag 49 days? Yan sabi mo, hindi kailangan ng 49 days, gagana na yan. Kalokohan ha. Ako, hindi ako naniwala doon na gagana kagad yan. Na. Well, ibig sabihin kasi, pag wala kang 49 days, hindi mo pinaghirapan. Basta lang ba gamitin mo yan, gagana na. Marami makakapagsabi niyan. Kayo na po ang bahalang tumuklas. No? Kung totoo yung sinasabi nilang mahiwagang orasyon. Nagiging ano lang naman kasi yan eh. Gumagana lang yan kung may pahintulot ka sa taas. Hindi yung basta ka babanggit, eh kung nabigyan mo yung masamang tao, gamitin sa masama yan. Di ba? Hindi gagana kasi yan eh. Di ba? Ang ano dyan, kailangan nyo muna magpoder o mag 49 days, magdebosyon, tawag doon, debosyon, ano? Yun eh, para hindi sumakit yung sentido nyo. Yung iba nga niya, nababaliw eh. Di ba? Nababaliw. Kaya kailangan yung ano, magdebosyon para makapagpagana kayo ng ano, ng orasyon. Ano? Orasyon. Hindi orasyon. Okay. Orasyon. Okay. Ganito yan. Katulad ng sa Bato Omo. Eh, siyempre ako, nagbebenta rin ako ng Bato Omo dati. O, kahit ngayon, nagbebenta pa rin, no? Mantakin ninyo. Sa iba sila bibili ng Bato Omo. Ha? Bato Omo, bibili. Binigyan naman sila ng, ano, ng yung orasyon. Orasyon, ano? Eh, di binigyan ng orasyon. Tapos nagtesting. Nasugatan. Kaya katulad yung mga dating ano ko, nagtesting, nasugatan. O, sabi ko, magpapaturo daw, saan galing yan? Doon daw kay ganito. No, sige, hindi ko nabanggit na ng pangalan kung kanino galing, ha. Eh sabi ko, eh bakit hindi mo mapagana yan? Hindi ka ba tinuruan? Hindi, basta binigyan lang ako ng Bato Omo. Bato Omo, ano, sa kanya, kinuha, Bato Omo Black. No? Tapos eh, binigyan siya ng orasyon. Okay. Ang tanong, mapapagana mo ba yung orasyon?
Sabi ko gano'n. Una kasi, sabi niya, nag-testing siya ng naghiwa siya eh, kasi binasa niya yung orasyon na ibinigay eh. Tama naman yung orasyon eh, na ano, edi binabasa niya yon kada gabi, binabasa niya o kada ano. Binabasa niya yung orasyon. O tapos yung bato mo, hawak niya. Naghiwa siya. Abay, nahiwa. O bakit? O, ang tanong, bakit? Tapos humingi siya sa akin ng tulong. Ah, bro, tulungan mo naman ako. Paano ba mapapagana tong bato mo? Sabi ko kasi, bago mo mapagana ang bato mo, kailangan mo muna mapagana ang orasyon. Di ba? Kasi ano eh, kailangan mo muna ano, wala kang karapatang magbanggit ng mga Latin-Latin na yan o orasyon na yan. Sasakit pa ulo mo. Ano ka muna, bibigyan kita ng ano. Pero sabi ko nga sa kanya, siyempre lugi naman ako. Di ba, lugi ako. Kailangan, tuturuan kita, kukuha ka sa akin ng bato mo. Ayun, pumayag siya. Kaya, binigyan ko siya ng bato mo. Binigyan ko siya ng orasyon. At binigyan ko siya ng pang-debosyon. Yan. Magdebosyon ka muna ng 49 days. O, pag yan ay natapos mo, tsaka tayo magte-testing. Ayun. Nag 49 days yun. Talagang sinunod niya. Araw-araw siya nagdasal hanggang matapos niya ang 49 days. Ang katapusan niya ay Huwebes. Tapos kinabukasan Biyernes, itutuloy niya hanggang Biyernes. Kasi Biyernes ang ano eh. Tuwing Biyernes at Martes na lang pag kung sakasakaling tapos na. Pagdating doon, o Biyernes testing, o hiwa. Ngayon, natapos ng 49 days, ibig sabihin, banggitin mo na yung orasyon ng bato mo. Gagana na yan. Kasi tapos ka na ng 49 days. O, gumana, naghiwa siya, hindi siya nahiwa. Ganon guys. Ibig sabihin, kumuha ka ng orasyon. Hindi ka naman nagdebosyon. Hindi mo mapapagana ang orasyon ng bato mo. Kasi, hindi ka nagdebosyon eh. Well, ibig sabihin, wala kang karapatang bumanggit ng Latin. Sasakit pa ulo mo. Ganon guys, hindi yung kuha ka na kuha ng orasyon, eh. Hindi naman kayo nagdebosyon. Wala, anong silbi niyan? Di ba? Okay guys. Kaya, ewan ko, ito ay sa mga taong naniniwala lang, no? Pero marami na pong nakapagpatunay, ano? Meron naman ito, bumili siya sa akin ng bato mo, no? Tapos eh, ang gusto niya mangyari, turuan ko siya. Ay di, tinuruan ko, no? Mag 49 days ka. Yung pala, kulang-kulang, hindi naman natuto ko ng 49 days. Kesa, nagsisinungaling talaga eh. Kesa tapos daw. Eh, paano naman makakapag 49 days yan? Eh, Muslim siya. Di ba? Ibang dasal sa kanila, ang dasal sa kanila, Quran. O Quran, Quran ba? Quran, Quran. Oh, hindi niya gagamitin yun sa akin kasi pang-Katoliko to eh. Di ba? Hindi, magsa-sign of the cross ba yan? Eh, Muslim yan.
Di ba? Kaya nung ano, kahit anong testing siya, nahihiwa pa rin siya o magtusok ng karayom. Eh hindi siya, kumbaga doon sa aral ko, hindi siya susunod eh. Kasi nga Muslim nga sila. O, di ba? Oh. Kaya nagtataka siya, ba't sabi ko, ako ang dami ko nang tinuruan. Lahat pasado. O, lahat na nakamit nila gusto nila. Nakuha nila yung kabal. O, ang dami yung talagang nag-try. O, naghihiwa sila, nagtusok sila ng karayom ng ganyan-ganyan pa. O. O, hindi sila natutusok ng karayom. Nagtataka ako, bakit siya lang ang hindi? Ah, hindi ah. Eh paano, hindi naman siya susunod sa akin dahil siya ay Muslim. Ah, magsa-sign of the cross ba yan? Hindi naman, di ba? Mag-ano ba yan sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo? Hindi naman, di ba? Eh yan ang basbas. Ang basbas ay sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. O, yan ang basbas. Kahit sa pari, sa simbahan, basbas yan sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak, Diyos Espiritu. Dito lang sa walang ina. Ang alam lang nila sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, di ba? Yeah. Pero ang kompleto, may ina po, kompleto. Kasi tanungin ko kayo. Ito, tatanungin ko kayo ah. Nasaan ang Panginoong Jesus? Sa ngayon, di ba umakyat sa langit? Ibig sabihin, wala na siya rito sa lupa. Di po ba? Nasaan ang Panginoong Jesus? Tatanungin ko kayo, hindi ba umakyat sa langit kasama ang katawang lupa? Oh. Oh, nasaan ang Panginoong Jesus? Di ba nasa taas? Ngayon, ang ano naman ngayon, siyempre, sa pangalan ng Diyos Ama, ang ina kasi hindi naman po si Inang Maria eh. Hindi po, Inang Pinita po sa taas. Kaya kumpleto na tinatawag silang Sagrada Pamilya. Yun po yung Sagrada Pamilya. No? Kumpleto na po. Kaya kung mag-aantanda ka, sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Kumpleto. No? Ngayon, kung nandito si Panginoong Hesus sa lupa, sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Di po ba? Kung dito sa lupa si Jesus, no? Ang ating Panginoong Jesus, kung nandito sa lupa. Sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Eh, nasa taas. O siyempre, nandun kumpleto nun eh. No? Kumpleto. Sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Yung ina po, hindi po si Maria ha, yung nasa taas. Si Inang Pinita ang kanyang Nanay. No, dito sa lupa, si Inang Maria, no? Kasi kaya nga tinawag na Inang Birheng Maria, birhen eh, birhen. Hindi naman nanggaling sa sinapupunan ay sa ari ni Maria nagdaan niya si Panginoong Jesus. Kaya nga birhen, no? Ginamit lang ang Inang Maria, ginamit, no? Para maisilang lang ang ating Panginoong Jesus. Eh, bakit tatawaging birhen, no? Birhen. Paano kasi hindi nga dumaan doon sa sinapupunan? Okay, sana naintindihan niyo ako. Okay, ngayon, ang tanda ko talaga, pag ako nag-aantanda, sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. O bakit? Kasi nga, ang Panginoong Jesus nasa taas. Wala po rito sa lupa. Di po ba? O sige, sino magsasabing mali ako? Inihintay nga natin ang pagbabalik ng Panginoong Jesus. Hindi po ba? O. Sabihin niyong mali ako. Kaya kailangan mag-aantanda kayo doon sa taas. Sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Okay, sana, ewan ko kung ano ha, pinaniniwalaan niyo, <laughs> bahala kayo. Maniwala kayo kung hindi. Yun lang po ang alam ko, ano. Kasi sa taas, Sagrada Pamilya na sila, kompleto na sila. Ano po, kompleto na. Dahil ang ating Panginoon nasa taas. Ano po, sa atin naman, ginugunita natin bilang pag-alala para huwag siyang makalimutan. Okay, maraming maraming salamat po sa atin lahat. Pagpalain po tayong lahat at gabayan. God bless po sa atin lahat.